Delicious! Ang gaganda ng kamatis. seventy lang ang kilo niya. So, ayan. Itong kalamansi, one twenty. Yung luma. <laughs> Luma, bago. Pero parang pareho lang. Ito <laughs> luma, ano, one hundred. Kangkong, sampu. Saging, eighty. Mangga, one hundred. Magkano ang ano natin? eighty lang, pechay?
Dahil eighty.
eighty. Magkano po yung leeks?
Ano, one eighty, ay two hundred.
two hundred. Wow, ang gaganda ng lakatan, oh. Lakatan, one ten. Yung mais natin, sixty lang yung kilo nito. Tatanggalan ng balat. Ang dami nito kanina. Ito na lang natira. Ito, forty ang kilo. Magkano itong bago natin? forty-five, no? forty-five ang kilo ng ano, ito. Mga kamote. Ito, repolyo, one twenty. eighty lang sa, ano, sa, ano ba ito? Tawag dito, yung patatas. Ayan, ang saba natin na saging, gaganda, oh. forty-five lang ang kilo niyan. Talbos ng kamote, sampu, upo, thirty yung malaki, twenty-five yung maliit. Ayan yung sitaw natin, ang gaganda pareho niyan. Ito yung mas malutong pag green, ito yung puti. Ah, malambot lang to siya. Pero ito may crunch, may pagka-crunch itong green. one twenty ang kilo niyan. seventy lang yung talong. Gaganda ng talong, walang sira yan. Itong ating ampalaya, sixty lang kilo niya. sixty lang to, garet ne? sixty lang ang kilo. Ayan, talong dami niya. Ang papaya, ah, thirty-five. Ang sayote, fifty. Ang sibuyas ay one hundred twenty, one fifty ang white, super white na ano, na garlic. So, ayan na. Pili na po, boss. Ang okra ay one hundred. Ito lumang sayote ito. Ano na lang to? Kay thirty na lang to. Ayan. Ang carrots ay, magkano ang kilo na to? eighty lang. Yung bell pepper, three hundred ang kilo. one twenty ang kilo ng siling green. Ang luya ay one eighty, tokwa three twenty, sibuyas one ten, ang puti. Ayan yung mga nakabalot, fifteen fifteen yan. Ay, wala ka na, isa na lang yung balot mo na ano, oh, ampalaya. Pili ka dyan ng gayatin. Baguio beans, one fifty. Gulay, ma, bili na po. May date. Hindi. <laughs> Dahon ng sili, sampu. Ayan, may mga tuyo tayo. Ayan yung tuyo na galunggong. Ay, daing na galunggong. Ang sarap niya. Yan, ulam ko kahapon. Pugot yan. Ayan, pugot. Ito, ano, ah, salinas. Ay, hindi. Ano to? Anong tuyo ba yan? O, salinas nga yan. Tsaka galunggong. Ito, hindi ko alam to. Yan, dilis. Yung sili natin, limang piso lang yan. Ayan, mga paminta, ah, bulaklak ng saging, ah, tamarind na pang-asim, tamarind powder, ayan. Paminta mga yan. Ayan, sibuyas. Yung guyabano natin, ubos na eh. Ayan, saging na. eighty ang kilo niyan, one twenty, one ten ang lakatan. Ayan yung malunggay natin, limang piso lang tali niya. Tapos, tokwa, tatlo twenty. Tapos, etong pipino. O, yung ibang pipino i-display. Ayun yung iba, hindi pa naka-display. Ayan, pipino ay ninety. Yung baklang pipino ay, magkano yung bakla? Gara, yung bakla, magkano? eighty. Tapos itong Baguio Pecha, eighty lang din ang kilo niyan. So, ayan. Ang dami na nating kulang. Hindi pa tayo tapos mag-display. Ano? Ang dami pa hindi na-display. Ayan, okra. Ang gaganda ng okra. Labanos natin, seventy lang ang kilo niya. Pero wala tayong bagong labanos. Ayan yung gabi o taro. Gabi, eighty ang kilo niyan. So, yun lang ang update natin ngayon. Ano pa ba? Mickey. Wala na tayong Mickey. Mangga. Orange, isa na lang. Hmm. Dito lang yan sa Southville, sa Pastry. Yung mga retail natin.